Ayan po, mga kabida, meron na naman pong inilabas na online survey result. Ito pong ArcLight Facebook page, ano po, na? Eh dito ho sa kanila hong online survey, dinodomina na naman po ng PDP Laban senatorial candidates. Ito hong Magic 12 po, mga kabida, no? Eto, yung survey po ng ArcLight ay ginawa po, mga kabida, noong February 22 hanggang February 25, 2025. Ano po? With 66 senatorial candidates to choose from, okay? ArcLight, with its 2 million followers, generated more than 435,781 votes from accumulated survey forms and recorded 5.2 million in total engagement po, mga kabida. Very significant yung engagement ho dito, ano? Alright? Now, kung maalala po ninyo, mga kabida, mga 2 weeks ago, meron ding inilabas na resulta po ng online survey, ito pong ArcLight, ano po, no? At same, dinodomina pa rin ng PDP Laban yung Magic 12 po, mga kabida, no? Alright. Now, titingnan po natin dito yung positioning po, no? Kasi ho, magkapareho po eh. Dinodomina pa rin ng PDP Laban yung Magic 12 eh, ano po, no? So, titingnan po natin yung positioning po, kung same ba yung position last survey at ngayon ng mga candidates, ano, from number 1 to number 12, ano. Eto, babasahin ko po sa inyo, ito pong kanila hong resulta po, mga kabida, sa kanila hong online survey, ano. Take note ha, online survey po ito at bawat follower po o per follower po ng ArcLight, eh iisa lang talaga yung kanila hong boto, ano. Ang magre-reflect lang po ng kanilang boto ay iisa lang po doon ho sa system po ng ArcLight po, mga kabida, no. Alright, ito. Umpisahan na po natin. Ang nagtapo dito, mga kabida, eh wala pong iba. Si Senator Bong Go, meron pong 45,862 votes. Ayan. Okay? Number 2, De La Rosa, 44,614 votes. Number 3, Apollo Quiboloy, 44,211 votes. Number 4, Congressman Rodante Marcoleta, nakakuha po ng 43,415 votes. Alright? Number 5, Attorney Jimmy Bondoc, nakakuha po siya ng 34,518 votes. Number 6, Attorney Vic Rodriguez, nakakuha po siya ng 30,032 Votes. Number 7, Dr. Richard Mata. Meron po siyang 29,125 votes. Samantalang number 8 po, mga kabida, si Attorney Raul Lambino. Nakakuha po siya ng 25,644 votes. And then number 9, ito pong si Philip Salvador, nakakuha po siya ng 25,541 votes. And number 10 po, mga kabida, ito pong si Attorney JV Hinlo, okay? Dati hong undersecretary po ng Department of Interior and Local Government. Nakakuha po siya ng 34,562 votes. Ay, ito, crucial po itong number 11 and number 12, ano? Number 11 po, mga kabida, si Bam Aquino, nakakuha po ng 5,144 votes. At number 12, ito pong si dating Senador Panfilo Ping Lacson, nakakuha po ng 4,468 votes. Now, kung ikukumpara po natin nung previous po na survey result po ng ArcLight po, mga kabida, eh, nag-iba lang po yung positioning po nila, mga kabida, dito ho sa number 11 and 12. Kasi ho, nung previous survey po, mga kabida, ang number 11 po that time was Willie Revillame, ano? Number 12 po siya, number 11 po siya, no? At number 12 po itong si Bam Aquino. Okay? So, ang bago ho dito, ang pumasok po dito, mga kabida, eh wala pong iba, ito pong si Ping Lacson. Okay? Na number 14. Number 14 last time, no? Kung hindi ako nagkamali. At ito pong si Willie Revillame po, mga kabida, ay nasa number 13 na lang po ito, ano? Meron po siyang 3,239 votes. Okay? So, mahigit 1,000 po yung lamang po ni Ping Lacson po sa kanya. Dito ho sa result po ng online survey ng ArcLight po, mga kabida. Ano po, no? Eto, meron pong caption po itong ArcLight. Okay? "Numbers don't lie. Nagsalita na ang mga netizens." Ayan. At dito po sa kanilang note sa baba. "This is not an official poll, but rather a reflection of the senatorial preferences of ArcLight followers." Ayan. So again ha, yung pinagbasihan lang po nila dito sa kanila hong online survey po, mga kabida, ay ito pong followers po ng ArcLight na nasa 2 million, okay, yung kanilang hong followers. At meron po silang na-generate, mga kabida, na 435,781 votes out of 2 million, okay, followers. At accumulated from survey forms and recorded 5.2 Million in total engagement. Ayan. So, ito po yung kanila hong resulta, no? So, depende na po yan sa inyo, mga kabida, kung sa tingin po ninyo, ito po ba ay reflection ng tunay po na survey? Kung ikukumpara doon ho sa mga survey firms na kilalang kilala po, mga kabida, no? Na iba yung kanila hong resulta kasi yun nga, magkaiba yung <laughs> line-up po dito eh. Yung top 12 po dito, magkaiba talaga doon ho sa mga surveys po ng Pulse Asia, ito pong SWS, no? Octa Research, Tangere, ano? Magkaiba talaga yung kanilang results. Kasi ho dito, online kasi ito. Unlike ho, doon ho sa apat na mga kilalang survey firms, eh face-to-face yung kanilang method na ginagamit eh. Scientific daw, no? Hindi natin alam yung scientific, paano nila ginawa yun eh, ano? <laughs> Yun yung nakakalito din, ano, mga kabida. Eh, hindi naman din natin nakita yung kanilang paano ho nila sinurvey, ano? Kung buong Pilipinas ba yung sinurvey po niya. Ito, hindi lang buong Pilipinas eh. Buong mundo po ito, mga kabida. Kung saan po may mga Pinoy. Okay? So, buong mundo po yung bumoto ho dito sa ArcLight Facebook page po, mga kabida, no? So, para po sa inyo, ano pong comment and reaction po ninyo dito ho sa inilabas na survey po ng ArcLight Facebook page? You can comment down, mga kabida, at sa mga hindi pa po subscriber sa aking channel, please subscribe. Just click the subscribe button, click the notification bell, click all para updated po kayo sa aking mga uploads. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po, mga kabida.